Okay, so ito, nagbibideo tayo ngayon. Nandito tayo ngayon sa, uh, ano to? Crown Royal Hotel sa Bataan. Bataan, Abucay. Yan. So, gamit din natin tong ating Insta three sixty. Naka-on din yan. Tinanggal ko yung, uh, L E D, uh, light niya. Pero naka-on yan. Nagre-record. So, ganito yon. Ganito yung room niya. Unahin ko ito yung door. Pumasok na ako sa door. So, uh, ito yung kanilang, ito, yung hangeran yan. May hangeran dyan. Tapos, tapos ng hangeran, buksan natin. Meron naman siya ditong, yan, bolt. May bolt naman siya. Tapos ang C R niya, ito ang C R. Pagpasok natin, medyo, ano lang, medyo maliit. Tama lang, hindi, okay na, okay na siya. Ayan, ito ang C R niya. Ayan. Ganda, malinis. As usual. Tapos, ito. Ayan. Yan po ang kanyang C R. And, meron naman siyang, uh, wait lang. Meron naman siya ditong mirror. Yan. Tapos may blower din dyan. Okay, and tignan natin. Ito, mukhang ano, parang nag-loose na. Hindi, tight naman. Ano lang talaga. Ayan, ayan. Ayan, C R niya. And, okay, so, dito na yung room niya. So, twin room ito, kaya maliit lang yung dalawa niyang, uh, bed. Hindi man lang siya queen size. So, parang single bed. Dalawang single bed siya. So, ito ay classic twin room ang pangalan. So, may libre naman sila dyan. May libre sila ditong water tsaka coffee. Yan. Uh, ref. Yan, may upuan dito, may upuan din doon. Yan, ganyan ang itsura niya. Tapos, <laughs> yan. Niloloko ko yung baby ko. Nasa likod siya natatago. Yan. Tapos, ito. Okay. Ganda. Maluwang. Maluwang siya. Sana lang ito, uh, single bed na lang, no? Nangyari tuloy, magkahiwalay kami ni Missus At paano yung anak ko? Kasi nga, twin room. Gaya naman talaga pag twin room. So, uh, may card sila na Card na yung susi na card. Pero binigyan ako ng susing ganito. Baka daw kasi hindi gumagana. Yan. Yan. Okay naman. Maganda. Yan, ito siya. Yan. Crown Royal Hotel. Yan. Tapos yung aircon natin, malakas din naman. Lakas. Yeah, eh, actually, pinul ko na yun. Hindi pa siya naka-on nung dumating ako kanina dito. Okay, and yan. Meron din siyang, I think it's Smart T V eh. Smart T V naman siya. Ayan, may mirror din dyan. May, uh, lamp din siya. So, dito naman, ang view natin ay ganyan lang. Wala tayong view. <clears throat> Yan lang ang view niya. I think, uh, ano rin to, mga rooms. Siguro. Ang ganda naman dun, oh. Uh, yan, yun lang po. Crown Royal Hotel ito. Ganda. Maluwang naman po siya. Yun lang. And goodbye. Thank you. And please subscribe po sa aking channel. And also click the notification bell. Uh, palike ang video pagka nagustuhan nyo po. And also, uh, ano pa ba? Mag-comment kayo. Thank you. Goodbye.